Isang magandang araw po sa inyo lahat mga ka-Forest Adventure. Ay narito po tayo ngayon sa Barangay Mabunga na kung saan po ay inahon po muli natin ang kabundukan na ating pong pinepestuhan sa mga oras po na ito. Isa po ito sa napakagandang bundok at talaga naman pong sari-sari po mga hugis ng kabundukan po ang ating pong matatanaw kapag kanarating po ninyo ang isa sa napakagandang bundok po na ito. Kaya samahan niyo po ako rito, huwag po ninyo akong iiwanan hanggang sa huli. At dito nga po guys, sa pinakantuktok po na ito, makikita nyo naman po yung ating pong background na talaga naman pong ang lahat po ng mga kabundukan po dito ay nagngungulay green. Hindi po katulad po ng una po natin puntahan po dito sapagkat nanunuyot po ang damo po dito. Pero ngayon, talaga naman pong dagdag ang kagandahan po ng kabundukan po na ating pong makikita dito sa kabundukan po na ito. At hindi lamang po yan, pupunta po tayo doon sa pinakang ibaba po na yon. Ayan, makikita nyo po dito sa ating pong pinakang background po dito na ang makikita nyo po guys, mga nakapastol po na mga baka. At tara na po, wag na po natin patagalin, pumunta na po tayo doon sa pinakadulo po nito. At habang tayo nga guys ay naglalakad patungo doon sa pinakang ibaba po na yun, talaga naman pong <laughs> napakaganda at nakakawili pong pagmasdan po ang mga kabundukan na ating pong masisilayan dito sa parte po na ito. At dito nga guys, sa pinakang ibaba po na ito, matatanaw po natin yung pinakang pinanggalingan po natin po kanina. At dito guys, sa pinakang ibaba po na ito, makikita nyo naman po yung mga nakapastol po dito na mga baka. Dito po sa part po na ito guys, para siyang isang hasyenda na talaga naman pong isang mayaman po ang nagmamay-ari po ng lugar po na ito. At dito naman po guys, habang tayo po ay papalapit po dito sa ating background, tanaw na tanaw pa rin po natin yung mga nagagandahan pa rin po dito sa pinakang lugar po na ito. At dito po sa ating pong pinakang background, sa kabila po na ito ay aakyatin pa rin po natin yan. Yan, natatanaw nyo po po ba yan? Pupuntahan pa rin po natin para naman po talaga namang masilayan pa po natin yung pinakang kabila pa po ng pinakang bundok po na yan. At dito na nga po tayo guys sa pinakatuktok po ng bundok na ating pong pinuntahan. At mula nga po dito sa ating pong pinipistuhan ay tanaw na tanaw pa rin po natin yung isang bundok na ating pong pinanggalingan po kanina. At kung atin naman po guys na iiikot itong ating pong video ay makikita nyo naman po ang isa sa napakaganda po talagang fresh na fresh po sa ating paningin at talaga naman po ang ating pong isipan. Mawawala pansamantala ang inyo pong mga problema, ang inyo pong mga iniisip sa buhay. At sa pamamagitan nga po guys ng video po na ito, ako po ay pansamantala magpapaalam na. Sana po ay nakapag-follow, react and share na po kayo. Maraming maraming salamat po. God bless you all.